Okay, Miss Mean, Net twenty-five.
Sir, good afternoon. Ibang issue lang po. Sir, paano niyo po sinasala ngayon yung mga nagpa-file ng C O C, lalo na yung kanilang mga birth certificate, para hindi po maulit yung isang Alice po?
Talaga pong napakahirap sapagkat tatali po kami sa kaso ng Serafica versus Comelec. Kung napansin niyo po, si Ka Dante pansin na pansin yan. Kung napansin niyo po, hindi naman namin tinatanggihan kahit sino nagpa-file dito sa atin. Kaya si Hodang kumanta sa inyo, kaya si Hodang anuman yung ginagawa, tinatanggap po namin sapagkat yan ay ministerial duty ng Comelec. Ibig sabihin, wala po kaming diskresyon na tanggihan dahil lang sa itsura ng tao, dahil lang sa demeanor ng tao, dahil lang sa pagsasalita ng tao. We will accept all their certificates of candidacies so long as in proper form, may pirma, notaryado, may documentary stamp, at kumpleto lahat yung items na pinapifill upan, tatanggapin po namin yan. Ngayon, pagkatapos po ng October eight, bigyan niyo po kami ng mga dalawa hanggang tatlong linggo lang. Sasabihin namin sa inyong lahat sino ang nuisance candidates kung meron man. Sino ang legitimate, uh, candidates. At the same time, yung dalawang linggo na yon, maghihintay kami kung may magpapile ng mga petition to deny due course and or cancel candidacy. At ang commitment namin sa lahat, sa sambayanan, pagkatapos po ng October eight, give us two weeks only. Makikita niyo po sa Comelec website ang lahat ng certificates of candidacies ng lahat ng nag-file ng kanilang kandidatura. Habol na habol pa kung meron kayong petisyon na pwedeng ma-file laban sa kanila, sapagkat ang pagpapile ng petition to cancel or deny due course candidacy ay hanggang twenty-five days after the filing of the candidacy. So kung mailalabas namin ng at least fourteen days yung mismong, ah, listahan, makikita nyo doon saan pina-, ah, ilang taon na siya, saan nakatira, citizen ba ng Pilipinas, anong, um, ah, anong pangalan, anong nickname na ginamit. So lahat ng yan makakahabol pa para ma-file ang proper petition sa komisyon. No? So yun po yung commitment naman ng komisyon. Ngayon po, hindi tayo magdi-disqualify o magka-cancel ng candidacy. Binanggit ko na po ito kahapon, ng isang nuisance candidate dahil lang sa kahirapan, dahil lang sa wala siyang pera, dahil lang siya ay, uh, walang properties or whatsoever. Hindi, hindi po gagawin ng komisyon yan. Sapagkat, uh, wala dapat dinideprive ng karapatan na mahalal at tumakbo sa ating bansa dahil lang sa kahirapan.
So sir, sir, may appeal kayo sa public na tignan yung mga kakandidato sa mga probinsya nila para Matiyak na lehitimo silang Pilipino?
Sana po, yun po ang purpose namin ng pagpapublish first time sa kasaysayan ng ating uh, eleksyon sa bansa, na sana po tingnan ninyo, ah, ito pala si ganito, ito pala ang background niya, bakit biglang sumulpot? Hindi naman nakatira dito yan, wala namang bahay na sinasabing ganyan, et cetera, et cetera, et cetera. At least first time. Kasi po dati, pag nag-file ng candidacy, hindi naman alam ng mga kabotante, sino yun? Kasi hindi naman natin binibigay yung C O C kahit kanino. Eh ngayon, naandun mismo sa C O C ang commitment nila na papayagan nila ang Comelec ilabas ang Certificate of Candidacy.
Last na sir, pati yung birth certificate nila, ika-counter check niyo.
Yung birth certificate po kasi ay hindi required na isubmit. Wala pong dagdag na naka-attach sa isang Certificate of Candidacy maliban sa CONA, Certificate of Nomination and Acceptance. Bawal po kami ma'am magpadagdag ng kahit na anong dokumento nang hindi naman nire-require ng batas. Kakailanganin po ng batas para magpadagdag ng kahit na anong dokumento sa Certificate of Candidacy. Paulit-ulit ko pong sasabihin, minsan sinubukan na ng Comelec na magpadagdag ng dokumento katulad po ng certificate na hindi siya drug addict o gumagamit ng pinagbabawal na droga. Yung po ay dineklarang unconstitutional ng Korte Suprema sa Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board at saka sa Comelec, sapagkat nag, uh, ang Comelec daw ay nag-usurp sa kapangyarihan ng Kongreso. At number two, hindi daw po tayo pwede magpadagdag ng kwalifikasyon na wala naman sa saligang batas o sa umiiral na batas.